Okay, okay yung pinadala. <laughs> So, magpapasabay ako sa inyo na buksan natin to parcel ko. Itong mga in-order ko online, ito ay mga damit at shorts. Ay, bali. Ito ay damit at shorts. Ayan. So, nabili ko lang siya online. Titingnan natin ngayon kung sakto ba ang laman o kung sakto ba yung uh, in-order ko sa kanila. Kasi, di ba, syempre, online lang tayo uh, umorder. So, hindi, nat hindi natin alam kung uh, legit pa si seller. So, kung mapiki man ako, okay lang yan. So, at least, maiwasan nyo na tong seller na to kung hindi ba ito legit. Jokes lang. So, uunahin na natin si shorts. O, oh, ayan o. Oh, ay. Ay, ay, may pasimulang kulay. Ayan. <laughs> So, ilagay muna natin ito sa tabi-tabi. So, ito ay mga t-shirt. So, ayan na. So, tingnan natin siya. Ito ay twenty pieces ang in-order ko. Mas makales kasi tayo pag medyo maramihan yung bilhin natin. Diba? Sana maganda itong mga shorts na to. Pangalawang klaseng shorts na ito sa akin dahil ang unang nandyan sa akin ay mga jersey at yan ay dinideliver lang sa akin dito dahil nasa kabilang munisipyo lang yung uh, nagde-deliver dito sa akin. So, dinadaan-daanan lang niya ako. Pag kaunti na lang at ayan, o-order ako sa kanya. Diba? So, chika-chika muna tayo. Mahal-mahal si jersey dahil uh, nung una, hindi muna ako, hindi talaga ako gusto kukuha sana dahil mahal talaga siya. Pero nakita ko yung pagkatahi, yung tela, maganda din naman siya. Tapos, um, yun, maganda yung tela, yung pagkatahi. So, yung mga customer ko, pinupush ko talaga sa, sa kanila na hindi yan China-China, sir. Diba? Napabakla na tayo. At ito na nga. Uy. So, ito nga pala ay meron silang free na bag na, as, na free na sling bag. So, pinapili, dalawang klase yung pagpipilian mo. So, dalawang brand ha, hindi yung dalawang ano. So, dalawang brand ang pagpipilian mo, Nike at saka Adidas. So, ang pinili ko doon ay nakalimutan ko na siya. Ay, nawala. Ay, baka sa t-shirt yun pala. <laughs> sa, sa t-shirt pala yun. So, medyo mga ilang araw na pala ito. Tapos, si seller, contact ng contact sa akin. Gusto niya kasi humingi ng feedback na. Kaya lang, medyo na busy ako dahil nagpa-extension ako sa aking mall at wala tayong video-video or unboxing sa ating mga parcel, sa mga, sa mga in-order natin. Kaya, ayan, ngayon ko pa siya na-open. <laughs> Sobrang O A, no? O, diba? So, ayan. So, ito siya na short. Ayan. So, twenty pieces ito. So, wait lang. Okay, balik tayo, no? Gumising lang yun ang aking baktin at may bumili na. So, balik tayo, medyo, medyo maigang-maigang. Okay, balik tayo. So, itong short na to ay maganda siya na quality, mga mi. <laughs> Maganda naman siya na quality. Napakalambot. Napaka, parang, mas, parang maganda din ito sa aming lugar dahil mainit itong aming lugar at parang na, malambot siya at kumbaga sa ano pa, lumoy. No? Lumoy iyahang tela. <laughs> Tapos, yung print niya ay vinyl. Ah, wait lang, saan na ba yun si print? Ah, di ba? Oh, di ba? Vinyl ang tawag nito. Tapos, mall quality din talaga siya.
Ang sukat naman niya ay nasa twenty-six to thirty-six ang size niya. Kung sasagad, nasa forty. Okay? Kung isukat nyo naman dito sa lieg, twenty-five. O, diba? Parang nag-live selling na ako. Okay, mine. <laughs> Olive green, mine. Maganda ang tela niya, mga mi. O, diba? <laughs> Maganda ang pagkatahi. Clean finish talaga siya. <laughs> So, ganito pala mag-live, no? So, oh, oh, olive green. Ayan. Meron pa tayong violet. Ayan. Maganda talaga siya ng tela. Tapos, yung pocket niya ay isa lang. Oh, ay, buslot. <laughs> Sorry, sorry, sorry. <laughs> Na-shock ko. <laughs> Buslot. Hala, sorry kaysa makakuha ato. <laughs> Sorry na lang kay customer sa makakuha nitong kulay na to. <laughs> Pero sure naman ako sa tela. Uh, <clears throat> sure naman ako sa tela. Magandang tela talaga siya. At um, clean yung pagka, basta maganda ang pagkatahi. So, ayan. Bibilangin natin siya kung aabot pa siya sa twenty piraso. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. twenty talaga siya. O, diba? Napaka-O A. <laughs> Parang gusto kong kumuha ng isa. Itong kulay. <laughs> Ayan. Glow in the dark, diba? <laughs> Parang bet ko siya. Okay. So, as in, napakaganda niya. <laughs> Woo! Kato, gang? Ni Jazz? Na. Okay. <laughs> Balik na naman. May bumili. <laughs> May pa-advertise tayo. Okay. So, kung bibili kayo nito sa kanila, meron na siyang tag. Ayan. At iba-ibang klase na uh, brand name nila. Chucks. At ang haba din nitong shorts na to ay sixteen inches. Okay? Okay ba mga mi? Okay. Pakila. <laughs> Ganito pala mag-live, no? Gusto ko mag-live. Sana makapagbenta ako ng live, no? Ah, parang nai-enjoyan ako mag-live. Oh. Diba? Ayan. Oh. <laughs> So, ayan lang. Jokes na ba? Klaro na ba sa lahat? Okay. So, tapos na tayo dito sa mga shorts. So, proceed na tayo sa t-shirt. Ayan. <laughs> Minalabay lang. Up! Okay. So, dito tayo sa mga t-shirt naman. Tapos, yung size nito ay, uh, sabi ko kay seller, large at X L yung in-order ko na size dahil yun ang mabenta sa akin. Meron akong mga kaunti ditong mga damit. Kaunti na lang. Ayan, naka-order ako sa kanila. Pero parang magahi, matigas. So, wait, wait lang tayo. So, naka, nasa, nasa twenty pieces din itong in-order ko. Tapos, ito nga pala, balik lang tayo dito, no. Pwede mo siyang ibenta one thirty to one fifty pesos. Pero sa akin, bibenta ko siya ng one fifty pesos. Kung mag, mag ano pa si customer, kung tatawad pa, so doon tayo sa one thirty pesos, di ba? Okay.
<laughs> Pinaglaruan na yung mga <laughs> paninda. Oh, yung kodigo ko, diba? Diba? Ganyan yung mga sa news anchor, may pa may babasahin sila. Okay, nahulog. Okay. So ito ay, ah, feeling ko iniba-iba niya yung size large at X L. So ayan, hala. Hala. Patay na. Hala. Nabudol tayo. <laughs> Okay, okay yung pinadala. May mga ukay-ukay. <laughs> Hala. Hala, oy. <laughs> Hala, ukay. Nanidagan sa kong ugangan. Mga nindot pa. Hala. Patay na. O, diba? Ito ang pinaka-risky sa pag-o-online. <laughs> Kung sa online ka bibili. Dahil bibigyan ka nila ng ano, ukay. Ang dami-dami dito sa yung yung in-law ko, yung mother-in-law ko, uh, bumibili sila ng ukay-ukay dahil ginagawa nila ng trapol. <laughs> So, ayan. Makikipag-away talaga ako sa kanila. Humanda sila. Ito yung X L nila. Ay, ang pangit. Ilalagay ko sa screen para makaiwas kayo. Hindi na kayo matulad sa akin. <laughs> uh, ayan. Hala. Wala talaga. So, chops. Wala na tayong maraming detalye dito sa mga t-shirt kong binili dahil naloko tayo. <laughs> Naloko tayo. Ah. Okay. Makipagbakbakan ako dito sa seller na to. Okay. So, ayan. Ayan. Mga ukay-ukay talaga siya. Tapos, hindi pa nilabhan. <laughs> Okay. So, ayan. Parang yun na, yun na nga. Um, kinontak ko yung si seller. Tapos, meron silang, syempre, hindi na, hindi na nila ako re-replyan siguro nun. Hindi na ako aasa kung re-replyan pa nila ako. At trinay ko na kontakin yung contact number na andun sa kanilang uh, page at hindi na makontak. Napaka, napaka sad. So, hindi na siya makontak at yung page nila ay, ayan, uh, ang page nila ay parang nawala na. Ewan ko ba, o yung account ko lang yung uh, naka-block sa kanila. So, sayang yung pera natin as in, <laughs> ay, nakatawa pa tayo. So, sayang yung pera, yung two thousand ko na pinuhunan ko sa damit dahil meron akong damit dito na binibenta sa, sa orange platform ko yon binili. Tapos ito naman, nagtry ako doon sa, sa blue, <laughs> sa libro. Kaya lang, ayan na.
Pero itong si ano, sa, parang nanghina ako. <laughs> Power please. So, kasi nasayangan ako sa two thousand mga, nasayangan ako sa two thousand, diba? Kinontak ko talaga at yon napa, napamura ako sa kanila ng very slight lang naman. <laughs> Uutay-utayin natin itong tatanggapin at <laughs> okay lang bitaw. So, okay lang. Ilalagay ko dyan sa screen kung ano yung page na yon, kung sino yung seller. Tapos, yung contact number nila. So, ilalagay ko sa screen para kayo din makaiwas, diba? So, ayan na yan siya. So, paswerte-swertihan lang talaga tayo dito sa, um, sa pag-online, sa pag-order online. Ito na seller, legit ito siya dahil tumawag ito sa akin. Kinonfirm niya ako kung totoo ba na nag-order ako o totoo ba kung ako ba talaga yung nag-order. So, kasi umiwas din yung si seller kung um, kanang nag, nang bubudol lang ba talaga ako o nang, uh, kumbaga, ano ba, nang dadaya lang ba akong mamimili, yun, yun ba? So, ayan, sa second, yung pangatlong bili ko, kumbaga sinabay ko to itong in-order, kaya lang sa iba-ibang seller. Uh, kumbaga, sinabay ko sila sa isang araw na umorder, kaya lang iba-iba yung seller. Okay, so, tapos, ito na seller, tumawag siya sa akin kung, um, yun na nga, tumawag siya. So, yun ang isa sa tip ko sa inyo na uh, legit si seller. Ito naman, si Ukay-Ukay. <laughs> Ayan, hindi yan tumawag sa akin. Okay, wala. So, ayan. Dito lang tayo sobrang saya-saya. May mga bagay na mahirap tanggapin, pero laban pa rin kahit na na-scam tayo. No? Wala tayong choice eh. Wala kasi akong choice. Uh, mas pinipili ko kasi na mag-online na bumili dahil yun na nga, dahil sa yung meron akong bata na binabantayan at wala akong masyadong oras para lumabas o pumunta ng downtown. Sa totoo lang, pag mag, uh, mag, pag magbibili ako ng aking mga paninda, mga plasticware sa downtown, medyo pahirapan pa yung schedule ko dahil si, si Banahar, yung schedule niya, kailangan pa naming uh, tansyahin kung kailan siya bakante. Tapos ako naman, kung kailan ako uh, pwede dahil walang magbabantay sa aking anak. So, kaya parang, kumbaga ako nag, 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 nagpamahala na lang, kumbaga nagre-risk na lang ako sa pa-online na mag-order. At ayun, sumapul tayo. <laughs> Sumapul tayo ngayon. <laughs> Tai Chi ang atong two K. <laughs> So, ayan na. So, yun lang, para maiwasan yun na rin. So, itong seller na to. Ayan. So, yun na yun. Uh, yun lang na muna. <laughs> So, yun na muna. Bye for now. God bless. <laughs> Bye-bye.